Ah. So, yo mga idol. Um, wala munang prank ngayon kasi napakaraming nagtatanong kung bakit nasaan si Cute, kung bakit hindi namin nakasama sa content.
Opo.
Na kailangan po namin sagutin na ngayon para rin po malinaw na sa inyo, para hindi nyo na po hinahanap. Ah, kuya, ikaw na magsabi.
Ikaw na, Pogi. Ikaw na, Pogi.
Pre, sabi mo.
Pre ko mo.
Sabi mo na.
Ah, ah.
Ayun oh, para maalam na nila.
Ako pa rin pala magsasabi. Ayan, sige, sasabihin ko na. Si Cute po, ayan, para sa lahat ng nagtatanong kung nasa si Cute. Ayan, si Cute po kasi, naisipan na pong magtrabaho sa Maynila. Eh, hindi po natin nang alam ang dahilan kasi siyempre hindi naman po natin alam yung isip na
Pre, si cute.
Ba, ba't umuwi ito?
Ba?
<laughs> Umuwi! Ba't umuwi? Ba't umuwi yan?
Wala na, ba?
<laughs>
Wala na ba?
Ay, ba't ka umuwi?
Wala ba kami?
Kala ko nasa trabaho ka.
Ang hirap pala doon, pre.
Ang, ang <laughs> mahirap tao.
Wala ba?
Paano mahirap?
Dapat talaga ang trabaho, mahirap.
Oo.
Pagtatagaan mo lang. Ano?
Pati ano doon, hindi pa ako makatulog, pre.
Bakit?
Ang hirap, ang hirap makatulog. Nasanay na ako dito sa kubo,
Ah!
<laughs>
eh.
Ba? Wala na.
Namamahay, namamahay yan.
Wala, nag, sinasabi na namin sa mga followers na nagtatrabaho ka na eh.
Oo. Wala.
Eh, namiss ko kasi, namiss ko yung mga pagbablog natin.
Oo. Hindi mo talaga maganda eh, di ba?
<laughs> Oo.
Sama-sama.
Ang dahil kasi nagtatanong, bakit ka nawala? Eh, bakit ba, bakit ka ba nawala? Eh, ikaw sumagot.
Ikaw
Ayan, ayan.
Eh, nagtrabaho po kasi ako, mga idol.
sumagot.
Eh, ba't nandito ka ngayon?
Eh, namiss ko yung pagbablog, mga idol.
<laughs> Wala, pagbablog lang pala eh.
Eh, ano? Mag-upgrade na tayo.
Ba, oo naman, syempre.
Ayun!
Oo, oh, buo na ulit tayo,
<laughs>
Ayos!
buo na, buo na ulit tayo.
Ano yan? Yung pagpapasaya lang na miss mo kami, hindi mo kami na-miss.
Oh.
Namiss ko, syempre.
Wow!
Pag na, pag na ako na.
Tayo.
Ano? Ayos, ayos.
Ano?
Wala ba, buo na, buo na,
Una ulit tayo.
Una.
buo na.
Papaalam na kami sa iyo eh.
Oh, sasabihin na namin na hindi ka na namin makakasama eh.
Ayun nga.
Saan yan?
Ano, magbablog na uli.
Ah.
Oh, magbabalik na ulit tayo.
<laughs> Wala ba? Ang dahil kasi naghahanap sa'yo eh, no?
Eh, akala kasi, eh, tinanggal ka namin.
Oo.
Uh, hindi na, hindi kami makasagot.
Di ba? Eh, hindi kami makasagot sa mga followers natin.
Oo.
Ah,
Hindi, hindi kami makasagot eh.
Eh, ngayon, no?
Ano?
Ano? Magtatrabaho ka pa?
hindi na, magbabalik na tayo.
<laughs> Yun!
Yo! Meron tayo eh.
Nice! Ah!
Ay! Ano pre, dyan muna kayo.
Bakit? Saan punta?
Wala pa akong tulog, pre.
Eh.
Um, matutulog.
Matutulog muna ako.
Ah, bye-bye.
Matutulog.
Opo,
Tutulog ka?
Oh, sige.
opo, opo.
Ah, sige, tulog ka. Doon sa kubo matutulog.
Oh, syempre, dyan muna ako.
Ah, sige.
Sige, oo, ba.
Opo.
Ay, ayaw matulog.
Matutulog ka.
Mapagtripan, mapagtripan.
Siya pag
Ikaw, ah, pre, ano nila?
Sige, pahinga ka na.
Okay, good.
Ayun.
Oo, pahinga na ako.
Okay, ayos.
Oo, oh, ayos ba?
Ayos, good.
Ano? Hindi ka matulog ha!
Ay, sarap ang matulog mo ah. <laughs> Yari ka.
Bumalik.
Opo, opo, talagang namimiss tayo niya, no.
Oh, ayos, ayos.
Kaya, papataba ulit tayo!
Kompleto na naman.
Ito naman, no.
<laughs>